two K daw to, oh.
Ah, ito, one two lang, one two, one eight dalawa.
two K, two K lang. Ayan, two K din yan. two five, two five kay Boss Mark. O, kontakan nyo lang si Boss Mark. <laughs> Ang hali ka na. Ah, uh, ito yan. Boss Mark, number natin.
zero nine two seven, one nine one nine, three five nine.
Ayan, kontakan nyo lang si Boss Mark. Grotto, saka ano, dito yan.
Okay.
Oh, kontakan nyo lang. Maraming manok yan si Boss. Oh, salamat, Boss, ha. Magkano to?
Yung basta lang kukunin mo.
Boss, magkano to?
two five.
two five. Yung isa?
Ganun din.
Ah, ganun din. Ayan, kay Boss Jerome. two five daw, oh. Anong lahi ito, Boss?
Gilmore.
Gilmore. Ayan, oh, Gilmore, oh. Eh, Boss Jerome to. two five lang. Eh, Boss Jerome. Ayan, basag na bote rito sa pwesto mo. Ito, two five din, two five. two five kay Boss Jerome. Malo. Oo. Ah, malo siya. Oh, three five daw, three five. No. Solid. Ito, three K. Ito, ito kay Boss Rod. Boss Rod to, mga boss. Oh. three five. three five, three five kay Boss Rod. two five? two five daw, oh.
Galing, galing.
Magkano tayo?
Apat na libo sa kanya. No? Eh, limang libo raw eh. Boss, hindi ba kahit kwatro ta?
Ayaw. four, dalawa. one five lang, oh. Oh. one five. one five isa nito. Sayang, walang number si boss, eh. Kano raw?
Mamba yan. Tatlo na yan, isang libo.
Ah, tatlo isang libo na raw to. Oh. Tatlo isang libo, oh. Nelson Black pa.
Ah, uh, pure and blue. Lalo sabi.
Dalusaping Henny. Tatlo isang libo, three fifty isa.
three fifty sa mga
Hmm.
Yan, tatlo yan nasa loob natin.
Ilang hawak mo, boss?
Tapos yun, kung ka na dalisapi.
Magkano yan?
Ah, one five.
one five. Ayun, oh.
one five na mga master.
Si boss. Nag-iwan ka number, boss?
Ha?
Nag-iwan ka ng number?
Ano number mo, sir?
Oo.
Wala mo ako cellphone, boss.
Nako, sayang.
Gusto mo, bigyan mo kami cellphone para pag tuloy ma...
Baka ah, ah, mabilis sana sa online, eh.
Dito, sir, magkano yan?
Hmm.
Ayan. one five din yan, boss. one five lang, oh.
one five din. Sayang. Ano pangalan mo, boss?
Ah, si Buboy.
Buboy. Yan, puntahan nyo lang dito sa Bocaue.
Si Boboy.
Every Friday naman, eh, no?
Pero ang tangkad nito, oh.
Hmm. May extension.
Stag pala, oh. Mga six months.
Sa sa'yo rin yung dalawa, hindi?
Sa amin yun, boss.
Ano yung pumpkin?
one five.
one five din. Wala kayong number? Sayang.
Wala kami kasi cellphone, boss, para mag-iwan na kayo cellphone para sa sunod.
Oo, oh, para matawagan kayo sa online.
Kami lang dito para
Karamihan seller dito, mga tinatawagan sa online. Kaya, kahit walang ano.
para naman kami may ano, meron pa sa inyo, boss.
Oo.
Ito, one five din to, sir, oh.
one five, oh. Pumpkin.
Gawa ka na yan. Yan, mga master, oh. Gawa mo
Muslim.
one five din yan, mga master.
Ha?
Boss, one five lang ito, boss. Pili ka ng tatlo yung Pumpkin, yan.
Ayun na, wala pa nga akong twenty.
Gray or talisayin, yan.
Hot clay.
two five, may tawad pa yan.
two five. Oh, may tawad pa raw. two five, may tawad pa. Hmm. Ito rin, two five din. two five din yan, boss.
Tataray, boss, tataray.
Ayan, two five din daw.
two three na lang, two three.
Ah, two three na lang daw. Giwa ka number, boss.
zero nine ten, forty-nine fifteen, one hundred.
One two rin.
Pangalan?
Alvarado.
Alvarado, ayan, oh. two five, two three lang daw. May bawas pa yan, eh.
Ano na kagit pa yun?
Oo.
Ay, liit naman.
May bawas pa yan, mga boss. Hmm, dito tayo sa bungad, yan, oh. Si boss. Tawagan nyo lang, madaling kausap si boss. Wala rin, kay tatay din to, eh. Oo. two five din. two five, two five. Ano pala, oh.
Yan, mga master.
two five daw.
Nelson,
Kay sa ito, two five. two five daw kay tatay.
two five yan, oh. Bata pa lang to.
Kaso walang number to si tatay.
Wala pang palong, oh. Ah, wala, di pa napungusan, oh.
Hmm. Hindi nagdadala ng cellphone si tatay. Pero two five, oh. Ganda.
Melsim, yan, oh, mga master, oh.
two five yan dito sa Bocaue, guys. Kanawain mo. Ay, kanawain mo.
Kenny.
Any, yan.
Magkano raw?
two five.
Busy si tatay. two five lang, two five.
Yan mga master, oh.
Oh, kaso walang number to si tatay.
Wala.
Hmm.
Any, yan.
Kenny, two five. Oh, puntahan nyo lang dito to. I-bossing. Okay, tara.
Walang number si seller nito mga
Wala, ay, na-busy sa ano, si tatay. Hindi natin makakausap. Hindi pa tayo sa iba.
Ito sa amin, boss. Bunto katawan yan. Ito, dalawang libo na lang, boss.
two K daw, two K.
May spar din ako niyan, boss. Ito, spar niyan.
kay Boss Kenneth.
Five, boss.
Boss Kenneth, ano bang contact number mo?
Yung dati pa rin.
<laughs>
zero nine five five six one five seven seven nine one.
Okay, thank you, Boss Kenneth.
Okay, yeah. two five lang yan, oh. Oh.
Magandang ano ito mga dala ni Boss Kenneth, oh.
Bagong seller to, mga boss. Oh.
Five.
two five.
Bulit na ano? Ano nga yun?
Ulit sign, oo.
two five lang, mga paninda ni boss.
Ito, Boss Kenneth, ito.
Hindi, boss. Sa kumpare ko.
Ah, hindi.
Okay, boss. Ito, two five din, ano?
Opo. Hindi, two thousand lang po yan.
Ay, two K lang pala to.
two five po, boss. Tawaran mo na lang.
Ang ganda, oh.
Kaya, sige.
Ito, Boss Kenneth.
two K daw yan.
Stop, boss.
Marami ng bagong seller na mga mura magbenta. two K lang, oh. Kenny, two K. May bawas pa yan. Bawasan, uh, tawaran nyo lang. two K? two K lang, no? Mura. two K lang to dito sa bagong seller, oh. Bagong seller, two K lang. two K. Kenny. Kenny.
two K lang to, kaso hindi nagbibigay ng number to. Ang dami hindi nagbibigay ng number dito.
Ilang buwan na, boss? Ilang buwan na yan? Ilang buwan na ba?
two K lang, two K.
Ilang high level yun?
So, two K, oh. Kaso walang number to eh. Oo, sayang. two K lang daw. two K, two K.